Dahil nga namiss kong mag-ulam ng tokwa ay eto, nagluto ako ng tokwa sisig. Itsura pa lang oh, nakakatakam na, may ulam ka na, may pulutan ka pa mamaya. <laughs> So dahil nga tokwa sisig yung lulutuin po natin ngayong araw ay eto, meron po ako dito apat na pirasong tokwa. Bali ito po ay hihiwain ko lamang ng saktong laki lamang po na pa-cubes. Pero depende pa rin po sa inyo kung gaano po ba kalalaki ang gusto nyong pagkakahiwa dito sa ating tokwa. Kung gusto nyo po na mas marami pa ang magawa ay doblehin or triplehin nyo na lamang po yung mga ginamit ko ditong sangkap. After ko mahiwa yung tokwa ay atin po yung ipiprito. Mas maganda po kung medyo may karamihang mantika na ang inyo pong gagamitin para po mas mabilis maluto and syempre mas mapakrispy po nating mabuti yung ating tokwa. Tapos habang nagpiprito po ako ng tokwa ay eto, hiniwa ko na po yung ating iba pang gagamitin katulad ng sibuyas at ito nga pong ating siling berde at pula. Ayan, depende na rin po sa inyo kung gaano po kadaming sili ang ilalagay nyo sa inyong tokwa sisig. Meron din po kasing kakaing bata dito kaya naman hindi ko po talaga mapuruhan ng sili. So ayan, kapag ganito na po ay pwedeng pwede nyo na po yang hanguin mga mami koy ha. Mas masarap po yung kalalabasan ng ating tokwa sisig kapag po malutong yung pagkakaprito po natin dito sa ating tokwa. After po mahango yan ay syempre isunod pa po yung mga tokwa na hindi pa po natin naiiprito. Tapos dito po sa isang tasa ay pinagsama-sama ko naman po ito pang iba nating mga sangkap. Ito po yung gagawin natin pinakang sauce. So bali yan po ay apat na kutsarang mayonnaise, isang kutsarang toyo at isang kutsara din po ng oyster sauce. Naglagay na rin po ako dyan ng kalamansi, mga tatlong piraso lang po yun. Tapos asin na pandagdag lasa and syempre paminta. Ayan, haluin lamang po mabuti hanggang sa mag-combine po silang mabuti. Ayan. So after po niyan, dito po sa ating uh, kaparehong kawali na pinagprituhan po natin ng tokwa ay binawasan ko na lamang po yan ng mantika. At dito na po ako naggisa ng sibuyas at ito nga pong ating sili. Halu-haluin po lamang hanggang sa magisa na po itong ating sibuyas at yung ating sili. Ayan, katulad nga po ng sabi ko sa inyo kanina, pwede po kayong magdagdag pa dyan ng sili ha. After magisa, inilagay ko na po dito yung ating pinaghalo-halo kaninang sauce. At this point po, dapat po ay mahinang mahina na yung apoy. Yung parang nagpapain-in kayo ng kanin. Ayan, i-mix lamang po mabuti para naman po mag-combine lahat yung ating mga pampalasa dyan. After nyan ay pwede-pwede nyo na pong ilagay dito yung ating pinritong tokwa. Tapos haluin na lamang po yung mabuti hanggang sa malagyan po lahat ng sauce itong ating tokwa. At kung umabot ka nga po hanggang dito sa part ng ating video, aba, ipakipusuan nyo naman po itong ating napakasarap na recipe sa tokwa. And syempre, mag-comment na rin po kayo dyan ng I love tokwa sisig. Hinayaan ko na lamang po yan ng sandali sa mahinang apoy para naman po mas manuot pa dito sa ating tokwa yung ating ginawang sauce. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na. Masarap na ulam and syempre, alam mo na, masarap ding pulutan. Kaya naman kung nagustuhan mo itong ating recipe ngayong araw, abae, gawin mo na rin ito agad mamaya. Serve and enjoy!